So yun, for today's video. So yun, mga welder, nandito tayo sa palengke, no? Tayo na malengke, kasama natin si Missus Ka-Welder, pati ang dalawang bata. Yan, tapos tayo ay nauna na kasi bumibili pa sila ng pagkain nila. Ito pala yung aming binili. Yan, oh. Yan, bumili kami ng pineapple, mangga, hipon. So yun, oh, hipon, may talong, may karneng baboy. Napakamahal ng karneng baboy, kalahati, tsaka kalahating manok. Mahal, no? So bumili kami. Sila naman ay nasa uh, mga tindahan pa, may binibili pa. So yun mga welder. So yun mga welder, hintayin na lang natin sila dito. At tayo medyo naiihi na, no? Daming tao, yun, oh, daming tao. So, daming tao ngayon sa palengke. Kasi araw ngayon ng palengke. For today. So natira sa ating pera ay ito na lang. Alright. Antayin natin yung mga kasama natin. Yan, binilan pala tayo ng bagong tsinelas ni Missus Ka-Welder. Oh. Bagong tsinelas. So yun, oh. Kanina pang busina ng busina dito. Sa likod natin itong one truck. So yun mga welder. Oh. Traffic kasi, traffic, traffic. Ayun, alright. Na. Yo mga welder na. Hmm, kumain tayo ng marshmallow. Ayan. Dito na sila, sila pa na, dinagdagan nila ang pamilya nila. Ay, nasa likod yung iba. Oh, mainitan pala. Oh. Nabili pa kasi ng map si, ano, si Donna. Oh, yun oh. Traffic. Mga welder. Ayan. Anong binili niya? Paminta?
Yes.
Saka,
Tsaka, ah, dishwashing liquid, marshmallow, gulay para pampataba ng buhay.
sabon. Marami silang binili. Ayan, sinis. Gawi lang niya kagabi. Galing niya ng Santa Rosa, galing ng Imus.
O, ang pinuntahan namin, nung una, San Pedro.
Saan?
Ay, hindi. Ah, San, Santa Rosa.
Tapos,
Pagkatapos ng Santa Rosa, pumunta kaming Cabuyao. Tapos ng Cabuyao, pumunta kaming Imus. Tapos, umuwi na ako.
yun, ganun lang pala. Marami siyang pinuntahan. Kain muna natin, ano, si Ate Julia nabili na. Bumili pala si Julia ng relo. Bumili siya ng relo. Tapos, si Donna nabili ng map. Napakait nga, traffic talaga, oh. Ito yung daming tao, yun, oh. Napakaraming tao. Araw kasi ng palengke dito sa Nasugbu pag ganitong araw, no? Sunday. Yan.
Ito pala sa pinsan ko. Nabili, iniwan muna dito. Nabili daw siya ng sibuyas Tagalog. Kaso, ah, uh, umalis siya.
Wala man si Bird English.
Iniwan niya yung kanyang motor. Yan oh. Dati namamasada din ako ng tricycle dito mga ka-welder. Dito yung pila namin, biyaheng Bukana. Bumabiyahe din ako. Pero nga, hindi na ako namamasada ng tricycle kasi nga nag-welding shop na lang tayo. Gumawa na lang tayo ng talyer. Maliit na talyer, no? Talyer-talyeran. Maliit lang yun. Pangtawid lang ng ating hanap buhay araw-araw. Kasi kumpara naman mamamasada tayo ng, ano, ng tricycle. Ah, uh, mainit. Mainit din naman yung ginagawa ko pero mas uh, komportable ako doon sa paggagawa. Kumpara dito, kasi pag dito sa pamamasada, tsambahan talaga. Sipag talaga. Kapag tamad ka magtawag ng pasahero at matumal yung pasahero, maliit ang kikitain mo, no? Pero kung masipag ka naman magsakay, ay di kikita ka din, kaso magastos sa gasolina. Hmm, ayan na, dumating na, oh. May-ari ng motor. Ayan, oh. Ayan.
Binantayan mo yata talaga eh.
Sabihan tayo, naka-vlog pa para kung may kukuha.
Yeah!
<laughs> Ayan, uwi na.
Para pag may kumuha,
Makita, may ebidensya.
hindi siya wala. Dal, ha?
Sige, ingat, ingat.
Para di kita nakita nung hindi na nanay.
Nandoon.
Ay, oo nga pala. Ako lang pala makakalimutan.
Oo.
<laughs> Yeah.
Sige. So, ayun mga welder, antayin natin si na Missus Ka-welder na wala pa eh. Alright. Apakainit! Yan o, yan o. Hmm, grabe oh. So, mamaya po ulit. May bibilin pa pala tayo. May bibili sa atin ng isang tricycle driver na oil seal. O-ring engine ng barako. So yun. Dadaan tayo doon. Tingnan natin kung meron.
Kaya kita.
Yeah. Anong ginagawa mo dyan?
Yara, good morning.
Ah!
Nag-aabang ng, ng swerte.
Pang merienda.
Aba, bi binigyan mo ng pamerienda!
Ah! Ay, thank you, salamat. Kabait-bait ikaw, Missus Kawerder.
Ay, grabe. Grabe, pinakita mo talaga.
Pinakita mo pa talaga, hindi na nga namin pinakita.
Oh, bongga ang taray. Binigyan ako ng pangmerenda. Kasi namamalimos na ako din eh. Nakita nila ako, nakaupo ako din eh. Nakaganon ako. Eh, nagulat ako tumapat sa akin. Inabutan ako ng pera ni Missus Kawerder.
So, ayun, ayun.
Thank you so much. Love you.
Bye-bye!
Bye-bye. Ingat kayo.
So, ayun, mabili tayo dito ng o-ring. Oh, may bagong tinda yan.
Hindi daw sa kanya sila pag-ayos. Tapos na naman tingnan ko.
Ano mo? Doon na lang sa bahay pag ano. Alright. Bibili tayo dito, tanong natin.
Kung saan tawag doon sa ano, may o-ring pala ang ano, barako na. Sa sprocket.
Oo.
Meron kayo dito.
Oo. Meron.
Ayun, bibili tayo dito. Kay...
Hoy, pa-shoutout naman!
Ay, ito oh, pala, shout out pala sa Batangas Barsitariano.
Shout out.
<laughs>
Long live, brother.
Yeah, shout out.
Magong kamay ka doon. Makikita ka niya sa vlog.
<laughs> Ah, mamaya pa.
Kailan ma-upload?
So, yun mga welder, no. Bibili tayo dito. Ate, meron kayong ano, o-ring ng engine sprocket ng barako. O-ring. Sabi ni Carlito, meron daw.
Ano, oring ng engine, ano?
Sprocket. Sabi ni Carlito, meron. Oh, bibili tayo.
Carlita, ulit, tulad kanina. Carlet!
Oil seal yan, O-ring.
Ay, oring nga pala.
Ayun, may maliliit. Ano ba yan? Eh, kay Kuya Eddie, lalagay.
Carlet!
Kuya Ida.
Oo.
Ay, sa sub sa pare ka may follower. Sa sub sa sa kanan.
Aba.
No, sa subscribe.
Hmm, subscribe na tayo ni Carlito.
Kuya...
Kawilder.
Ha?
Kawilder lang.
A welder official.
Yun.
Ah, pag pinahal saan? Paano?
Hindi, hindi. Pipindutin mo yan.
Ha? Siyempre, masya-shoutout din eh. Papanoorin ko mamaya.
Yan.
Ay, nakapalo na pala ako sa'yo. Subscribe na kita.
Subscribe na. Oo nga.
Lagay.
So, yan. Si Carlito. Magaling na mekaniko dito sa Onas. Eh. Ate, magkano?
Oh, yeah. Ano, ano ba? Ali, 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 ali.
Patingin daw.
<laughs> Oring basa, teka po, hindi ko pa sigurado ko rin yan eh.
Patingin daw po. Titingnan ko lang.
Nagbibigay mo, pe. Ano yan?
Ari nga.
O-ring ba saan?
Ah, oo.
Sprocket. Sprocket na. Come to Papa, baby.
Aba. As Jomar.
<laughs> Ba, nagsasalsal. Yun. Yun.
Sasalsa.
Mm.
Sasalsa lang gulong.
Mm.
Oil seal yan.
Kaya nga, o-ring.
Yung o-ring.
Ay, are.
Aray, nakakaiya mo talaga eh.
Yan, hawak mo na yan. Magkano?
Tama na sa iyo ang
Kwenta yata isa.
trenta sa piraso.
trenta lang.
Trenta ba? Trenta ba?
trenta.
<laughs>
Dapat pagkamahal magtinda.
Ah, mahal.
Hmm.
Sorry naman, sorry.
Salaan. Si ate. Ay.
Kaya nakatutok yata sa akin.
Kailan mo i-upload, boy?
<laughs>
Siyempre.
Kailan?
Mamaya.
Kasama mo ako, ah.
Oo. Gawa ng thumbnail. Oh, ito, ito, ito maliit na to ay thirty pesos.
twenty pesos.
Ito, kasi naglilik yung oil seal, no? thirty pesos na to. Ito, mayroon ka bang plastic? Baka mawala to.
Magkano ang cable?
Maliit eh.
Oo nga, throttle.
Ayan. thirty pesos na yung maliit.
Y, ano ba? Y T X, X T X?
Y T X.
Prate. Wait lang. X T X ano?
Ito cable. Y.
Ay, Y T X.
Thank you, ate. Thank you. So, alis na tayo. Ano?
Okay na?
Alright. Okay na, uwi na tayo.
Go. H G.
Yan.
Where's the cake?
Alright.
Ano wala?
thirty pesos yan.
Ito? Late naman.
Oo. Late na late, thirty.
Mama.
Ang barako, ngayon ko lang nalaman, ang barako pala may o-ring. Tagal na ako naggagawa. Kala ko oil seal lang.
Dapat yun ang title mo.
Mga welder, no? Ngayon ko lang nalaman talaga. Anong isang araw kasi nagpalit kami ng oil seal. Hindi talaga, ano.
Hmm. May Watson ka?
Alright, pupunta pa tayo ng Watson at meron dito dadaanan.
Mama, nasaan yung case? Isan mo ah.
Ayun, nandito na kami sa Watson, yun oh. Oh, pupunta na si Julia at Sini. Yun. Pupunta na silang dalawa. Tayo paparada.
Oo, pina pinabibilis ko kasi magpipintura pa ako ng bubong ng tricycle.
Alright, may nakita tayong parkingan. Magandang maganda.
Ah, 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 atras, abante, atras.
Bakit natatakot ka? Ah, ba't ka tumala? Oh, tumalo si Miss Welder, natakot.
<laughs>
Ayan, oh. Tayo natin si, ano, nandun sa Watson. At alright, hanggang dito ata si Darren, oh. Bulabugin ko si Darren.
Oo, ano ko nga dyan yung ano eh, yung,
Dito ka na lang pala sana dapat bumili kanina. Ah, nandito nga. Yan ang motor niya. Ah, hindi.
yung ano, yung
Hmm. Wala.
table, nagtanong na ako doon, alam mo magkano? twelve.
Magkano table? twelve thousand?
Oo, ang mahal.
Table, twelve thousand? Ang mahal naman. Gagawa na lang tayo ng table.
Uh, six-seater. Hindi naman, wala namang upuan. Yung upuan, hindi lang ang ano. Ang lamesa, okay, kayang gawin. Ang upuan, hindi.
Kaya.
<laughs>
Sinong gumawa ng tao?
Tao din.
Oh, di tao din naman ako eh. Nakakagawa nga ako ng tao eh. <laughs> Alright. Na, di ba? Nakakagawa nga tayo ng tao eh. Yung pa kaya, upuan lang. So, ang dami mga nagmumotor.
Anim yun. Six-seater.
Ang dami nagmumotor pag Sunday. Yan.
Kami bakasyonista, summer na eh.
Alright. Yan oh. Dito naman tayo sa tabi ng kalsada. Maraming dumadaan. No, mga welder, no. So, yun, lumabas na sila. Ayan na. Nandiyan na. Mga welder, nandito na sa mga bata. At grabe, meron pang dumaan, no.
Alis na kami. Santo pa. Nakalagay sa truck, mga welder, no. Mga welder, nandyan. May santuhan pala sila, santuhan. Ano, tara. Ah, alis na kami. Papunta na kami sa bahay. Alright, abangan nyo na lang kami doon sa bahay, mga welder. Ayan. So, ayan, mga welder, oh. Labasan na ngayon ng mga estudyante sa B S U. Oh, shout out! Daming tao. Traffic, traffic. Ayan, ang dami. Lumalabas. Ganyan kadami ang lumalabas ng estudyante pag Santo. Kagulo na.
Mga dalang pa rin.
Yung mga dalang baril, mukhang sasabak sa gera, oh. Oh.
Required, required na talaga sila mag ano, magdala ng
Oh, hindi tayo makakadaan. Oh. Oh, bumili na ako. So, ayan mga welder na. Ah. Mga baril sila.
mga baril.
Ti-training na. So, ayun mga welder, no. Pauwi na kami talaga. At mahaba, iihi na kasi ako.
<laughs> Hindi na makaihi.
Hindi na. Buti nilagyan ko ng brake fluid to. Hindi ko magagamit to kanina. Wala itong preno eh. Kasi tumutulo. Buti na lang, nilagyan ko ng brake fluid. Kasi pag walang brake fluid, walang preno. Ah, ayun. So, ayun, dumating na tayo. At ito. Ah. Oh, buksan mo na, pasok muna kayo. Ayan. Ayan, alright. Parating na kami. Oh, sige, si Welder.
Aray.
Ano ba yung dala-dala mo? Map!
Map, masipag na map. Dapat bumibili kayo ng masipag na map.
Oh, yun, masipag na map.
Itong pagkain ito.
Ako nang bahala dyan. So yun mga welder, no. Kukuhanin natin ang mga pagkain na binili. Yun, alright. Bye-bye. Ayun mga welder, no. Nakarating nga kami sa bahay at katatapos lang nating ang init no mga welder, no. Shout out pala sa ating mga viewers lahat, lahat ng mga O F W. Yan. Ingat kayo dyan, no. Shout out kay Nanay, kay Kuya Marvin, kay Sir Jojo, Parang Gerard de Guzman, Kuya Nestor, Ben Diesel, Sir Wal Orteza, si John Paul Kaya, si Kuya Matski, at sa lahat ng ating mga kaibigan na Team Kabady, shout out.
Sa Jojo.
At alright! Hanggang dito na lang muna muli ang ating vlog for today's video. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!